Life update lang diay ni sa amo ang nahapitan diri sa Samal Island. Bluebird man daw tawag diri, pero natingala ko, wala man jud ko'y nakita langgam na blue. Namuti na lang ako ang kalimutaw sige pinangita sa blue na bird. Pagkatoytoy man ni oy, nganong ginganlan man intawon nila nig bluebird, kinsa may nakabalo diha sa eksaktong rason. Pero padayon ra gihapon kay nagpanikad na ang tutubi nako diri ah, kay gusto na makita ang tibuok area.
Deep in my heart, there's a fire, burning heart.
Pagka-wow man day diri ah, budlat man pud ato ang mata, perti mang overview ha. Unya makita pud ay ninyo diri ah ang Malipano Island na gipanag-iyahan sa Pearl Farm. Pagka nice baya diha ah, pero medyo halang-halang lang ng islaha kay naa may mga nindot na villa. Pero diri ra ta mag-focus sa bluebird na walay blue nga bird. Galansiyang hinuon naa pa, pero ito man to dili man blue. Unya tungod pud ay ni sa ako ang pagpalupad-lupad no, naa di ay ko'y nadiskubre sa ibabaw ani usa ka inland resort. Namangha na lang ko kay naa di ay resort sa ibabaw nakapwesto. Ambot kung unsay pangalan no, kay nice pud baya kaayo. Unya makita pud ay ninyo kining kalsada na baliko, nindot baya sa panan-aw, pero murag delikado kay lugsongon ug likoon kaayo. Maong sa mga muagi diri ah, maghinay-hinay lang ta. So mao ra gud to ang update sa among kinabuhi. Usahay pagahi-gahi, usahay dili. Bye bye babu babush.